Hello mga ka-K! Welcome back to my channel. At ang video natin ngayon ay para kung paano mag-upgrade ng land. Bali dalawang i-upgrade kong land dito. Pero bago tayo makapag-upgrade, kailangan muna natin mag-recharge. Dito ang need natin na coins ay total of one hundred gold coins. Kung dalawang land ang gusto kong i-upgrade. Ayan, para makapag-recharge tayo, need lang natin na i-click itong back. Tapos ayan, mapupunta tayo sa main part na kung saan nakalagay ang iba't ibang icon. Meron ditong exchange code, customer service, withdrawal at recharge. Para makapag-recharge, click natin itong recharge button. Tapos ayan, sa GCash Q R tayo para scan na lang ng Q R code. After ma-scan, ayan, wait na natin na ma-receive siya sa account natin. Kaya ngayon, ipapasok muna ulit tayo sa game. Ayan, andyan na pala yung ni-recharge natin na one hundred gold coins. Kaya naman, makakapag-upgrade na rin pala tayo ng land natin. At syempre, bago natin magawa yun, ay kailangan muna natin na magtanggal ng dalawang tanim dito. Bali, wheat seeds lang ang pwede natin na i-remove. Pero ang ibang seed ay hindi na pwede. Ayan, na-remove na natin ang dalawang plot na may tanim na wheat seeds. Ngayon naman, i-click natin itong walang tanim na plot at saka tayo mag-upgrade. Click natin itong pula, tapos dito may nakalagay na sing-, single block, which is fifty gold coins, at least two block kapag dalawa naman, which is one hundred gold coins. Kaya click na natin itong bulk leasing para hindi na tayo mahirapan. Ayan, after natin mag-upgrade, bibili naman tayo ng itatanim. Mamimili tayo kung corn ba or apple. Pero ang gusto natin na itanim ay apple dahil ang income niya ay zero point six ten diamond. Samantala, ang dati na available seeds for level na corn ay meron naman na zero point six hundred diamond. So ayan, nakabili na tayo ng itatanim na apple. Kaya itatanim natin ito. After natin maitanim ay hihintayin na ulit natin ito ng twenty-four hours bago ma-harvest. Ayun lang naman mga ka-K, sa mga nagtatanong kung bakit ako nag-upgrade ay dahil para madagdagan ang earnings natin. Kasi kung dito lang tayo aasa sa mga output ng wheat seeds ay magiging matagal ang proseso ng tanim natin. Kaya kahit paunti-unti, try nating mag-recharge. Ayun lang mga ka-K, sana may natutunan kayo sa video na ito. Pakiclick na lang ang link ng Telegram group ko para sa iba pang mga katanungan para masagot ko kayo agad. Please huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe and like sa aking video. Pakiclick na rin ang bell button dyan sa baba para lagi kang updated sa mga video ko dito sa AgriBaron. Hanggang sa muli, kita-kits sa susunod kong video. Bye!